Alam niyo ba ang ibig sabihin ng komunismo? Isa itong ideolohiya na madalas pinagdedebatihan, ngunit gaano nga ba karami ang tunay na nakakaunawa sa diwa nito? Sa video na ito, sisilipin natin ang mga pangunahing ideya, layunin at konteksto ng komunismo upang mas mapalawak ang ating kaalaman tungkol dito. Ang komunismo ay isang ideolohiya na itinatag ni Karl Marx at Friedrich Engels noong kalagitnaan ng ikalabing siyam na siglo. Layunin nitong alisin ang hindi pagkakapantay-pantay sa lipunan sa pamamagitan ng pagtataguyod ng kolektibong pamamahala ng yaman at ari-arian. Sa madaling salita, layunin nitong magkaroon ng sistema kung saan lahat ng tao ay pantay-pantay, walang sobrang mayaman, walang sobrang mahirap. Ang mga pangunahing ideya ng komunismo ay pantay-pantay na distribusyon ng yaman. Ang lahat ng yaman ay pinapamahagi sa bawat isa base sa kanilang pangangailangan. Pag-aalis ng pribadong pagmamay-ari. Sa halip na pribado, ang mga ari-arian ay nasa ilalim ng kontrol ng estado o lipunan. Walang uri ng lipunan. Layuning alisin ang dibisyon ng lipunan tulad ng naghaharing uri, bourgeoisie, at uring manggagawa, proletariat. Bagamat maganda ang layunin, ang praktikal na pagpapatupad ng komunismo ay nagbigay ng iba't ibang resulta sa iba't ibang bansa. Halimbawa, sa Unyong Sobyet, U S S R, ipinakilala ang kolektibisasyon ng agrikultura. Ngunit nauwi ito sa mga pagsubok tulad ng kakulangan sa pagkain. Sa China, ang ideolohiyang komunista ay nakapagdala ng malalaking reforma, ngunit hindi rin ito nakaligtas sa mga kontrobersya tulad ng Cultural Revolution. Hindi pareho ang mga naging resulta dahil malaking bahagi nito ang nakasalalay sa pamumuno, konteksto ng lipunan, at estratehiyang ginamit. Hindi simpleng usapin ang komunismo. Sa core nito, ito ay isang pagsisikap na magkaroon ng lipunan kung saan lahat ay may pantay na oportunidad. Pero nananatili ang tanong, sa mundo bang ito na puno ng pagkakaiba, posible ba ang ganap na pantay-pantay? Ang mahalaga ay hindi ang hatulan ang komunismo bilang tama o mali, kundi ang masusing pag-intindi sa mga layunin, prinsipyo at epekto nito sa lipunan. Ikaw, ano ang tingin mo sa ideolohiyang ito? Ibahagi ang iyong opinion sa comment section sa ibaba. Salamat sa panonood at huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe.